Di ba tinapon laruan mo, pinalo ko lang, hinulog doon?
Ay.
Ba't ako lagot, pinagalitan ko lang. Iyak ka, Ate Luna. Eh di ba hinulog yung laruan mo? Hinulog niya. Lagot, lagot ako. Eh di ba hinulog niya doon sa basura yung laruan mo? Yung isa. Ba't mo kinaano? Pinagtanggol nga kita eh. Bakit? Ba't lagot? Eh di ba tinapon niya laruan mo doon? Hinulog niya? Lagot, eh pinalo ko nga hinulog yung laruan doon. Di ba bad yun? Bakit?
Tahan, tahan, tahan na, na, pinalo ko na, pinalo na si Koy Koy.
Ah, mag-sorry ka na, Mark, ano, Luna. Bakit? <laughs> Otot. Otot, otot. Bandang huli, eh, ikaw pala galit sa akin. Aray! Ala, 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 nananakit. Ala, ala. Put, nagagalit.
Uy, tahan, tahan.
Galing mo ah.